Asin an Kagurangnan Diyos nagtanom nin sarong hardin sa Eden, sa serangan, asin duman niya ibinugtak an tawo na saiyang linalang. Asin hale sa daga pinatubo nin Kagurangnan Diyos an lambang kahoy na magayon sa paghiling asin marahay na kakanon. An kahoy nin buhay yaon sa tahaw kan tatamnan, asin an kahoy nin pakamidbid kan marahay asin maraot. Sarong salog an nagbobolos hale sa Eden tanganing patubigan an hardin, asin duman iyan nabangga asin nagin apat na salog. Pison an ngaran kan enot. Iyan an nagbobolos sa palibot kan bilog na daga nin Havila, kun sain igwa nin bulawan. Asin an bulawan kan dagang iyan marahay, yaon duman an bdellium asin an gapo na onyx. Gihon an ngaran kan ikaduwang salog. Iyan an saro na nagbobolos sa palibot kan bilog na daga nin Cus. Asin an ngaran kan ikatolong salog iyo an Tigris, na nagbobolos sa serangan nin Assyria. Asin an ikaapat na salog iyo an Euphrates. Kinua kan Kagurangnan Diyos an tawo asin ibinugtak sa tatamnan nin Eden tanganing gibohan asin atamanan iyan. Asin pinagbotan nin Kagurangnan Diyos an tawo, pwede kang magkakan kan bunga kan arin man na kahoy sa tatamnan, alagad dai ka magkakan kan bunga kan kahoy nin pakamidbid kan marahay asin maraot, magadan. Dangan nagtaram an Kagurangnan Diyos, bakong marahay na magsolo-solo an lalaki. Gigibohan ko siyang katabang na angay saiya. Ngunyan hale sa daga ginibo nin Kagurangnan Diyos an gabos na hayop sa kadlagan asin an gabos na gamgam sa kalangitan asin dinara niya sinda sa tawo tanganing hilingon kun ano an apodan niya sainda. Asin kun ano an ngaran kan tawo sa lambang nabubuhay na linalang, iyan an ngaran kayan. Tinawan nin ngaran kan lalaki an gabos na hayop, an mga gamgam asin an gabos na hayop sa kadlagan. Alagad para ki Adan mayo nin nakuang katabang na angay sa saiya. Kaya pinaturog kan Kagurangnan Diyos an lalaki, asin mantang siya nagtuturog, kinua niya an saro sa saiyang mga gusok asin tinahoban an lugar kaini nin laman. An gusok na kinua sa lalaki ginibo niyang babae asin dinara sa lalaki. Dangan nagsabi an lalaki, ining huri tulang kan sakong mga tulang, asin laman kan sakuyang laman. Apodan siyang babae, huli ta siya kinua sa tawo. Kaya babayan kan lalaki an saiyang ama asin ina asin magdadini sa saiyang agom, asin sinda magigin sarong laman. Asin an lalaki asin an saiyang agom parehong habo asin dai nasusupog.
Ngunyan an halas mas tuso ki sa arin man na ibang hayop sa kadlagan na ginibo nin Kagurangnan Diyos. Hinapot niya an babae, "An Diyos daw nagsabi na dai kamo magkakan kan bunga kan arin man na kahoy sa tatamnan?" Nagsabi an babae sa halas, "Pwede kaming magkakan kan bunga kan mga kahoy sa tatamnan. Alagad nagsabi an Diyos na dai ka magkakan kan bunga kan kahoy na yaon sa tahaw kan tatamnan, ni dai ka magduta iyan, ta tibaad magadan ka." Alagad nagsabi an halas sa babae, "Dai ka nanggad magagadan. Huli ta aram nin Diyos na kun kakanon nindo iyan mabubuklat an saindong mga mata, asin magigin siring kamo sa Diyos, na nakakamidbid kan marahay asin maraot." Kaya kan mahiling kan babae na an kahoy marahay na kakanon, asin na iyan nakakaogma sa mga mata, asin na an kahoy maninigang magpadonong sa saro, kinua niya an bunga kayan asin kinakan, asin tinawan man niya nin nagkapira sa an saiyang agom na kaiba niya, asin siya nagkakan. Dangan nabuksan an mga mata kan duwa, asin naaraman ninda na habo sinda. Asin nagtahi sinda nin mga dahon nin higera dangan naggibo sinda nin mga habayan. Asin nadangog ninda an tanog kan Kagurangnan Diyos na naglalakaw sa tatamnan sa malipot na aldaw, asin an lalaki asin an saiyang agom nagtago kan saindang mga sadir sa atubangan nin Kagurangnan Diyos sa tahaw kan mga kahoy sa tatamnan. Alagad inapod nin Kagurangnan Diyos an lalaki asin hinapot, "Haen ka?" Asin siya nagsabi, "Nadangog ko an tanog mo sa hardin, asin natakot ako, huli ta habo ako, asin nagtago ako." Nagsabi siya, "Sisay an nagsabi saimo na habo ka? Nagkakan ka na kan bunga kan kahoy na ipinagboot ko saimo na dai mo kakanon?" Nagsimbag an lalaki, "An babaeng itinao mo sako iyo an nagtao sako nin bunga kan kahoy, asin nagkakan ako." Dangan hinapot nin Kagurangnan Diyos an babae, "Ano an ginibo mo?" Nagsimbag an babae, "Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako." Nagtaram an Kagurangnan Diyos sa halas, "Huli ta ginibo mo ini, sampaon ka sa gabos na hayop, asin orog sa gabos na hayop sa kapatagan. Sa saimong tulak ika maglalako, asin alpog an kakakanon nindo sa gabos na aldaw kan saimong buhay. Ibubugtak ko an pagkaungi sa pag-oltanan mo asin kan babae, asin sa pag-oltanan kan saimong kapagarakyan asin kan saiyang kapagarakyan. Lulugidon niya an saimong payo, asin lulugidon mo an saiyang buol. Sa babae sinabi niya, "Papadakulon ko nanggad an saimong kulog sa pangangaki. Sa kulog kamo mangangaki nin mga aki. An saimong kamawotan magigin para sa saimong agom. Asin siya an mamamahala sa saindo." Asin ki Adan sinabi niya, Huli ta dinangog mo an tingog kan saimong agom, asin nagkakan kan bunga kan kahoy na ipinagboot ko saindo, "Dai kamo magkakan kaiyan. Isinumpa an daga huli saimo. Sa kulog kakakanon mo iyan sa gabos na aldaw kan saimong buhay. Mga tunok asin mga dut an ibubunga kaini para saindo. Asin kakakanon nindo an mga tinanom sa kaomahan. Sa pawis kan saimong lalogon, magkakakan ka nin tinapay, sagkod na kamo magbalik sa daga. Huli ta diin kamo kinua. Huli ta kamo alpag, asin sa alpag ika mabalik." Inapod kan lalaki na Eva an ngaran kan saiyang agom, huli ta siya an ina kan gabos na nabubuhay. Asin an Kagurangnan Dios naggibo para ki Adan asin para sa saiyang agom nin mga gubing na gibo sa anit asin ginubongan sinda. Dangan nagtaram an Kagurangnan Dios, "Uya, an tawo nagin arog sa sato sa pag-aram kan marahay asin maraot. Ngunyan, ta tibod mag-abot siya kan saiyang kamot asin magkua man kan bunga kan kahoy nin buhay asin magkakan, asin mabuhay sagkod pa man." Kaya sinugo siya kan Kagurangnan Dios hale sa tatamnan nin Eden tanganing gibohan an daga na pinaghale niya. Pinahale niya an lalaki, asin sa serangan kan tatamnan nin Eden ibinugtak niya an mga kerubin asin an sarong naglalaad na espada na naglilibot sa lambang direksyon tanganing bantayan an dalan pairing sa kahoy nin buhay.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.